Tight ang budget mo pero gusto mo magkabahay? Pre-selling ang sagot. Let me share kung paano sila perfect for you. Ang pre-selling units ay mas mura kaysa sa ready for occupancy unit dahil under construction pa, mababa pa ang presyo kaya pasok pa sa budget. Flexible pa ang payment terms, madalas maliit lang ang monthly down payment na pwede pang i-stretch over a month or years. Kaya kung limited ang budget mo ngayon, kayang-kaya mo mag-invest. Bonus pa na habang construction, may time ka pa para mag-ipon sa balance. By the time na matapos ang bahay, ready ka na rin financially. So, kung short ang budget mo pero gusto mong magkabahay, pre-selling units are great option. Follow and scan the QR code for more tips and para sa mga best deals na house na perfect for your dream home.